Taling.
Ah.
<laughs> Ano kaya nararamdaman mo, Neng?
Nagpagamot na ho ako dati, sa albularyo din.
Saan? Ah, oh, eh, ano nangyari?
Ngayon
Ano ka muna pinagamot mo?
yung tiyan lumalaki tapos sabi daw ho ay hindi, regular ako, eh.
Lumalaki ba? Buntis ka lang. Ah, hindi. Oh.
Ay sabi ho ay ano, kulam daw.
Kulam. Ay, lumitan tiyan mo doon.
Nung hinilot oo, ng kaunti tapos, eh, lumiit-liit tapos, eh, nung hindi ako hindi na ako bumalik, palaki ng palaki.
Lumiit. Ah. Titingnan natin kung may kulang pa talaga. Ano sabi pala ng doktor dyan?
Hindi ako nagpa-check-up.
Bay, magpapacheck up ka ha?
Hindi ako naniniwala sa
Hindi ka naniniwala sa doktor. <laughs> Pikit ka. Sa kapal ng Diyos, wala pagtago. Sino gumagambala sa taon to? Pasok.
Ah!
Ano? Ay, may kulam si Ini.
Aray! Ang sakit!
Bay, huwag mo tusukin ang kamay ko. Tanggalin mo ginawa mo dyan, dali. Ay, tanggalin mo ginawa mo dyan. Sa tiyan.
Ah!
Tanggalin mo ginawa mo dyan, dali. Bilis. Kindat. Ba't mo kinulam, mare? Nainggit ka, nagagalit? Ha? Ba't mo pinapalaki ang tiyan?
Aray! Sakit! Tama tama na sakit! Ah! Ah!
Sasagot ka sa tanong ko, ha? Bakit mo pinapalaki tiyan, are? Bakit mo pinapalaki tiyan, are?
Aray!
Sasagot ka hindi? Sasagot ka hindi?
Tama na! Tama na!
Ulit ka pa? Ulit ka pa? Oh, ba't mo kinulam, are? Ba't mo kinulam? Anong kinainggitan mo? Tanggalin mo lahat yan. Panggigigilang ito.
Gamitin mo ito, alisin mo yan, lintik ka. Ayaw mo nang ipita kita dito? Uy, garni lang ay. Ano ga? Tanggalin mo lahat yan. Ano, putol! Tanggalin mo lahat yan. Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo? Anong kinainggitan mo? Naku, putol! Naku, putol! Anong kinainggitan mo? Mababalian yan! Bitawan mo kamay! Anong kinainggitan mo dyan?
Madami naman sa kanya kasi sobrang bait.
Ano, ano? Ah, ikaw, hindi!
Mabait din.
Ba't kaya mo tanggalin? Ano yung hanga sa iyo? Tanggalin mo! Oo, oh, ay tanggalin mo nga! Ah, pag garni ako'y tatanggalin ko, ano, masakit eh. Naku, butas! Magtanggal ka dyan, tutuktukan kita mangkukulam ko eh. Ang nangyari? Bilisan mo! Uli ka ba? Gusto ko lilitsan yan. Pare, kay takot na takot parang nakita ng aswang. Ah, nakita ng aswang eh. Ilayin kaya kita?
Ayoko na nga. Ayoko na.
Lalaban kaya tayo?
Hindi nga.
Hindi ka? Gusto ko yung nalaban?
Hindi.
Para tudas ng tudas? Bilisan mo! Bilisan mo! Ano, gano'n, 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 gano'n. Lalaban kaya tayo? Lalaban ka, gano'n? Lalaban ka? Marami ka kayo mangkukulam? Marami kayo? Ikaw lang kumulam dyan? Ayos ka ng mga sagot mo. Puputulin ko paa mo. Naku, putol. <clears throat> Galaw mo nga. Naku, putol. Naku, putol din ang isang kamay. Wala na.
Bilisan mo. Ba't mo pinadilaw buhok niyan, ha? Ikaw nagpadilaw ng buhok niyan? Hindi. Kala ko ikaw eh. Bilisan mo, bilisan mo. Pamulat-mulat ka pa. Ilan talaga, Dailan? Wala na eh, putol na yan. Bilisan mo, magtanggal ka dali. Bilisan mo, meron ka pa isang minuto. Ulit ka pa? Anong nilagay mo dyan sa tiyan yan?
Hangin.
Ha?
Hangin.
Hangin. Paano mo ginawa yan? Sagot. Hindi ka sasagot. Paano mo ginawa yan? Plastic. Wala na, putol na nga yan. Huwag mo na tingnan yan. Parang manok. Bagsak. Balik. Wow! Ba't ka nangingisay dyan? Inom ka tubig ate, dali. Wala akong ginawa sa'yo. Inom ka tubig, dali. Sakit. Sige, inom ka ng tubig. Pasok lahat sa impyerno. Yan, mawala na sakit yan. Ngalay na. Inom ka ng tubig.
Nangangatal ako.
Okay lang yan. Uminom ka ng tubig para hindi mangatal. So, parang panangyawin lahat ng sakit mo ililisan.
Meron pa? Ngimay pa rin. Dini. Wala na, okay na. Ngimay. Nagagayang ka kanina eh. Alam mo ka nangyari, hindi? Hindi, okay na yan. Masakit buong katawan mo? Ngalay yan, gawa ng bag mo kanina. Ikaw, ate?
Galing na ako.